Abay, suking-suki na nga tayo, mga mare, ng munisipyo ngayong araw. Ilang beses na rin kasi kami ditong pabalik-balik. Bago nga kami umalis, eto't kumain na nga lang ako ng tinapay para kahit papaano may laman yung tiyan nga natin. Kabibigay ko lang din kasi, mga mare, kay Gail nga kay mama kasi kagigising nga lang ng batang ito. Matagal-tagal na nga rin siya matulog nga, mga mare, at hindi na nga siya namumuyat. Kaya lang talaga minsan ay nagmumurat nga bago matulog sa gabi. Ito nga si Ran nga, mga mare, basta may naramdaman sa katawan, saka nagiging masipag sa pag-inom ng barley. Cinnamon nga, napakaganda nga naman nga nito, mga mare, sa katawan. Kaya hindi na rin talaga pwedeng mawala nga to sa pang-araw-araw nga namin, lalo na yung kape at dark choco. Kung mapapansin nyo talaga, hindi na nga kami namimili. Kaya iwas-iwas na nga rin, mga mare, sa kape kasi may kape naman yung barley nga natin. Pero eto nga si Ran, mas gusto niya nga ang juice ngayon kaya kumuha na lang siya ng malamig kaya inilagay niya na nga rin dyan. Kung tatanungin nyo nga, mga mare, kung anong lasa nito ay hindi naman siya lasang damo. Dahil meron nga tong pineapple extract kaya naman masarap nga siyang inumin. Kaya ayan, tuwang-tuwa na naman nga si Ran at may naisip na naman nga siguro. Bale kasi pangatlong araw na nga namin to sa pagpunta nga natin sa munisipyo kaya talagang marami-rami nga tayong lalakarin. Kaya sabi ko nga kay Ran, pagtapos nga dyan ay maligo na nga kami at eto nga, fast forward na, nakaligo na nga ako, mga mare, at nagpaalam na nga rin ako sa anak ko. At syempre kila mama nga, mga mare. Hindi naman kasi pwedeng maghapon nga lang tayo dito araw-araw kaya kailangan din nating magtrabaho. Dito na nga lang din kami sumakay kasi naman nga marami tayong lalakarin kaya kailangan din natin ng sasakyan. Bale, apat nga lang pala kaming laging umaalis kasi si Kulot ay taga-alalay nga rin kay mama. Tuwing papasok ako dito sa munisipyo, kung ano-ano tumatakbo sa isip ko, paano, eh talagang suking-suki kami dito mula bata kami. Malaking tulong din kasi dati, mga mare, na napabilang ako sa scholar kaya nagkakaroon din ako ng baon o kaya naman nakakapabili nga ako ng gamit. Pero yun nga, yung dating scholar ngayon naglalakad na nga para sa negosyo niya kaya thank you Lord. Alam kong mahirap nga ito, mga mare, pero syempre papasaan ba makakapasa nga din tayo sa permit. At eto nga sila ma'am, mula nung umpisa daw ay pinapanood na nga kami kaya ay nag-video-video nga kami dito at maraming maraming salamat po sa inyo at eto nga din si kuya. Isa nga sa natutuwa ako sa mga followers at taga-suporta nga natin, mga mare. Kapag may lumalapit sa aming lalaki, lagi niyang sinasabi mapapicture daw siya para maipakita nga daw niya sa asawa niya, o diba? Sobrang supportive nga ng asawa niya siguro, sabi nga nila naririndi na nga daw yung tenga ng asawa nga ninyo, mga mare. Tuwing napapakinggan nga yung boses ko. Kasi kadalasan talaga kapag may lumalapit nga sa aming mga lalaki ay talaga namang sinasabi yun, papakita sa asawa nila at matutuwa nga daw. O siya, yung kanina nga, mga mare, alas 12 pa nga lang yun, ito nga't alas 5 na nga. Halos ito na nga lang din, mga mare, naging pananghalian nga namin. Eh dito nga kami nakitang may lugaw kaya dito na nga lang kami kumain. Mas maganda na nga to habang bata pa ay marami tayong sinusubukan. At least kapag magkamali man ay bata pa naman tayo, mga mare. Hirap naman kung kailan nga tayo tumanda saka natin susubukan. Nabasa nga ako isa nga to sa post ng vlogger. Kailangan ay hindi nga tayo matakot sumubok sa mga bagay-bagay. Kasi para doon naman yun sa hinaharap nga natin. O siya, ito't napasarap na naman nga kami ng kain dito ng lugaw. Iba pa rin talaga ang sarap nga, mga mare, ng lugaw sa gilid nga ng kalsada. Bukod na sa mura na ay masarap Pa. Hindi naman halatang pasong-paso nga ako dyan, mga mare. Abay, hindi halatang gutom na gutom din ako. Ito nga lang maibabahagi namin ngayon, mga mare, sa inyo. Bawi na nga lang kami bukas. Papasok na nga kami, mga mare, sa van natin. Eto't nakilala nga kami ni Kuya. O siya, fast forward na nga ulit, mga mare. Nakauwi na nga kami. Alas 8 na nga kami nakauwi. Kaya itong si Ran, bago nga matulog, uminom muna nga ng barley. O di ba, hindi naman halatang gustong-gusto nyo nga yan? At kasi araw-araw nga yan, mga mare, ay talagang maganda nga sa katawan. Ilang beses ko na nga rin sinasabi yan sa inyo na sila tatay nga na nga lang din ang iniinom niya. Isa nga to sa nagustuhan nga namin, mga mare, kapag uminom ka nito ay masarap ang tulog mo sa gabi. Lalo na sa amin, na hirap na hirap na nga rin kami matulog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo, mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.